Hello! Kasama mo ang Analytical Community System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Maaari mong i-pause ito kung kinakailangan. Iminumungkahi namin na tingnang mabuti ang bawat indicator ng korporasyon. Ngayon ay susuriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. EnerSys, ticker, LA. Ang pagsusuri ay batay sa impormasyon noong Hulyo 12, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya EnerSys na bibilang sa subkategory Energy Equipment, 27 organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Makikita natin ang order table sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanya, 7 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.1 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, tandaan na ang average na marka para sa buong US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 7 EnerSys. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya EnerSys at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya EnerSys nagpakita ng pagbabago ng minus 12.3%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 15.7%. Market capitalization ng kumpanya EnerSys nagkakahalaga ng US dollars 3.38 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 183 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 1.91 bilyon. Na may subcategory capitalization na US dollars 29 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi EnerSys sa subkategory sa kaso ng market value assessment ay 1.843%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 6.583%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, mabuti 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon sa ilalim ng pagsusuri ay umaabot sa 1.202 bilyong dolyar. Ang utang sa book capitalization ay nagkakahalaga ng 63% ng kapital. Resulta ng utang ng kumpanya, toll 0 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 9.3.
Na may average sa subkategory na 50.7. Market value to profit ratio kumpara sa mga subkategory na organisasyon, napakahusay, 2 puntos. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US dollars 364 milyon. Ang mga kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 408 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.9. Ang average para sa subkategory ay 4.2. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 3,620 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay paunang US dollars 4.01 bilyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng dami ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang marginality ay 1.0, 1% na ang average para sa subkategory ay 8.2%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 7.952%, na 331% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $311,000. Habang sa subkategory ay mayroong $1,343,000. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay $33.5 libong. Average para sa subkategory, US dollars 26.5 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay US dollars 333,000. Sa subkategory na $324,000. Dami ng benta bawat empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 2.7%, na may average para sa subkategory na 4.2%. Teknikal na tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 51% para sa kumpanya EnerSys. Sa subkategory, ang RSI level 14 na ay 66%.
Ang stock ng kumpanya ay aktwal na nagkakahalaga ng humigit kumulang US$87.61. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$110. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon. GURU.Markets, libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng stock EnerSys, sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Magbukas ng buy order sa US$87.62 kada share. Ang deal ay bukas dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo magandang rating at paggalaw ng presyo. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang index assessment approach ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 104.36. Ang stop loss ay nakatakda sa 70.88. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss, automatikong naayos ang order sa pagtatapos ng kalakalan sa Agosto 11, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, DLC, ay isang balancing order na ibenta. Ang video sa deal sa pagbabalance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse ng isa. Ang pangalawang order ay sarado sa huling presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood hanggang dulo at sa paggamit ng help system, GURU.Markets.